Para naman po maprotektahan po natin yung kanyang sarili.
Kaya ngayon, ano pa namin, dadalhin ko namin sa safety na lugar.
Kaya hindi natin ipapakita ang kanyang mukha. Oo.
Kaya pupunta tayo doon sa barrio.
Doon, no? Doon sa sinasabi kong home for the agent o ano yun?
Oo.
<laughs> Home for the agent o saan to? Saan kayang tama?
Mental.
<laughs> Saan?
Joke lang po, joke lang.
<laughs> Pwede na siguro tayong
Ayan. Oo, wala. Basta hindi to siya taga dito, Lucky Boy.
ano? Medyo malayo si ano.
Oo, tapos para 14 anyos yata ito eh. Parang 14 anyos pa ito, dalaga pa.
Oh, mukhang 14.
Hindi ito dalaga kasi hindi ito virgin.
Hindi na virgin.
Mm.
Pero sa ano ko, sa nakikita ko sa kanya po ay ano, parang matindi ang kanyang pinagdaraanan, no.
Kaya nga eh.
Ano, medyo nasa kanyang ano ba, medyo malungkot po ang kanyang ano ba.
Kaya nga eh.
Medyo malungkot po ang kanyang part gani, no. So, pwede mo ka magtingog. Uy la. Uy. Uy, la. Uy, la, uy, la. Uy, la. Hey, what's up mga kamigs po natin dyan? Magandang araw po. Welcome naman po ulit sa ating munting channel po, Lucky Boy Adventure po mga kamigs, no? Yan, magandang araw sa mga silent viewers po natin dyan, no? Yung mga taga-subaybay po ng Lucky Boy Adventure. Yan, magandang araw po sa inyo. Sa araw na to mga kamigs, update po natin yung babae na ano po ni Choy Enato po mga kamigs. Yan po kasama natin sa araw na to. Kaya <clears throat> ano mga kamigs ha, abang-abangan niyo ang mga kasunod na video po to mga kamigs, kung ano ang mga kaganapan po mga kamigs, no? Para hindi po kayo mahuli po mga kamigs. Kaya samahan nyo kami ha, hanggang sa dulo itong video. Yan mga kamigs, yung mga ano natin dyan, no? Yung mga taga-subaybay po ng Lucky Boy Adventure po ay marami pong salamat. At saka mga kamigs po natin dyan, Merry Christmas po pala sa mga tagapanood sa atin, no? Yan. Sana po nasa ayos lang po kayo. At sana happy yung Christmas po ninyo sa araw na ito. Yan. Nandito po tayo ngayon mga kamigs sa ano mga kamigs, no? Dito sa location kung saan po may nahuli si Choy Enato po mga kamigs, dahil po ay ano, nagpatulong po siya sa atin at yun, pinuntahan po natin siya.
Ayan, punta na
Nahuli po sa nahuli po niyang, no, sa nahuli po niyang babae po mga kamigs, no.
lang tayo lugar.
Yun, kasama natin yung, yun, kasama natin nandun sa si Choy.
Sinama namin yung ano no, yung babae.
Maghanap tayo ng area, Lucky Boy, na
Oo.
pwede natin pag ano muna, magpahinga tayo. Kasi magtatanong pa tayo dito sa babae.
Sige, sige. Dadalhin natin to sa ano, saan na to dalhin, sa home for the agent o sa ano, sa mental yung babae.
Kahit saan natin ito dadalhin, Lucky Boy, para magpahinga.
Saan? <laughs> Parang kahit saan, pero parang
Oo, so dito sa
walang tumama sa sinabi ko.
mental na lang.
<laughs> Sa mental? Hanap tayo ng magandang pwesto na pwede natin siyang maano mga kamigs, no?
Hanap tayo ng pwesto na pwede natin pagpahinga saglit.
Para ano malaman natin kung bakit siya nandito sa area na to, na ano pa naman tong area na to, no? Napaka medyo delikado. Yan mga kamigs, oh, medyo napakadelikado itong area na to mga kamigs. At saka
Saan tayo magpapahinga saglit para makausap natin itong babae? Doon sa unahan?
baka doon sa unahan. Oo, doon sa unahan hanap tayo ng magandang kuwan. Yan yung babae mga kamigs, oh.
Buti naman, Lucky Boy, pumunta ka dito para matulungan mo ka dito sa babae.
Yan. Yung na ano ko yun, nabasa ko kasi agad yung ano mo sa akin, yung mensahe mo sa akin na papunta ako rito.
Ayun, ayun, ayun,
Paano ba magpatulong ka? Kaya agad akong ano pumunta rito. Hindi po ano Choy, hindi mo pa nalaman kung bakit siya nandito siya o ano man ang kanyang sinasabi, Joy. May sinasabi ba sa
Wala naman siyang sinasabi. Ayaw naman niya umimik ng kwento.
wala pa niya. Parang ano, nahadlok or naunsa na basta nanibago lang o di baka ano lang siguro siya. Baka nandyan sa kalungkutan mga kamigs ba, kaya ayaw po niyang makipag ano sa atin, no? Baka yung nasa isip po niya ay medyo malungkot o ano mang pinagdaanan po niya, no? Yan. Itong daan na binabaybay po natin mga kamigs, no, ay pababa na po tayo mga kamigs. Yan.
Huwag kang tatakas, Misa. Kasi dadalhin ka namin sa safety na
Pababa na tayo.
hindi ka mapuntahan ng ano,
<clears throat> Ganda.
yung jowa mo.
Mukhang ano, so may ano na sa ano, may motor nang dumaan dito.
Doon tayo sa unahan, Lucky Boy. Parang maano doon.
Mukhang ano na, malapit na tayong makababa ba.
Doon tayo magtatanong sa babae na to.
Sige, sige, hanap tayo ng magandang pwesto. Mukhang baka safety na doon mga kamigs. May ano na eh. May dumadaan na ditong ano yata to, bike o motor.
Parang dinadaanan ko ng mga tao dito.
Uy, mukhang magandang ano dito no, pahingahan dito yo. Mukhang pwede pagpahingahan doon. Doon no, may ano doon no. Pahinga muna tayo. Medyo malalayo po yung inano.
Saan tayo banda, Lucky Boy? Doon tayo sa unahan?
O doon sa unahan do. Pwede doon.
Sige, sige. Miss, huwag kang tatakbo, Miss, ha? Kasi magtatanong pa kami. Doon ka, doon ka.
Kami so, you know, napaka ano mga kamigs, oh, napakagandang tingnan ng buong paligid mga kamigs.
May ano dito sa unahan, Lucky Boy. Parang may tao. Ito dito, Miss.
May tao.
Kasi magtatanong pa kami sa'yo. Doon tayo para makapagpahinga tayo.
Ayan. Siksing ate oh. Yan, ano, ano natin ito mga kamigs no.
Doon ka sa may unahan ka.
Doon oh, may ano doon oh. Baka pwede tayong makapagpahinga dyan.
Saan banda dito, Lucky Boy? Dito sa may puno.
Oo, dyan may puno na yan oh.
Sige, doon tayo.
Pahinga muna tayo at kausapin natin yan kung anong nangyari.
Puntahan to ng mga tao.
Bakit sa nandito. O ano ba? Ano ba ang nangyari sa kanya?
Dito ka sa ano. Pahinga ka lang dito. Ay, parang may... Saan sa banda magpapahinga? Dito.
Diyan oh, pwede kang upo dyan oh. Upo tayo dyan. Upuan man dyan. Daming mga ano dito, oh, palayan.
Dito, upo.
Mukhang ano na tayo, dito na tayo sa ano no, malapit na tayo makababa sa patag.
Diyan lang, lang, dito, Lucky Boy. So, magtatanong tayo dito sa babae.
Ito, pahinga sa dia, pahuway sa dia, maglayo na kita gilakawan.
Oh, pahinga ka muna dyan.
Lakas ng ano dito no, lakas ng signal.
Magtatanong na tayo, Lucky Boy, kung anong pangalan.
Oh sige, punta daw, choy. Sa pangalan na. Tsaka pangalan aning nagunsa ka na siya diri ah. Pero basig nahadlok na siya siguro sa ano.
Nahadlok na siya sa <clears throat> nahadlok na siguro siya sa tuwa ba. Oh, dami pa palang mga, oh.
Ayan.
Mukhang malapit-lapit na tayo ba.
Magtatanong pa tayo. Ang lawak ng sino kayang may-ari dito?
May ano no, may parang may narinig akong ano yun? Parang
Ano kayang pangalan ng babae?
ano kaya yun? Eroplano?
Hmm?
Eroplano ron?
Ano yun?
Ano kaya yun? Parang eroplano? Baka eroplano yun? Nag, ano sa ano ba?
Miss?
Sige, tanungin mo. Tanungin, ikaw una ang magtanong, Choy.
Ayan. Para nakapagpahinga ka na. So anong
Si pangalan nimo?
pangalan mo?
Ano yung pangalan, Miss?
Ha? Anong pangalan mo? Lakasan mo. Mimi.
Mimi?
Wow. Magandang pangalan, Mimi.
Wow, sana all si Mimi. Nag-unsa man ka diri ah?
Oh, nag-unsa man ka dito, Mimi?
Unsa man nitabo nimo?
Unsa may gibuhat nimo dito na takpan ta ka?
Unsa man kami nga? Taga-asa man kami? Taga diri kami? Taga diri ka o taga layo? Asa man taga-asa man gid ka?
Taga-asa day ka?
Taga-asa man kami? May mga ano pa, sprayer oh. Dito yata siguro na, Choy. Oh.
Ang dami nagsasabi, Lucky Boy, dito sa ano ko na ipakita ko yung mukha ng babae.
Pakita?
Pero bawal naman siguro ipakita kasi parang minor pa ito. No? Pa-expose ba? So pagpasensya na kayo mga viewers po natin, hindi namin ipapakita itong mukha. Kasi alam niyo naman, ang ganda naman ito, baka ma-expose pa. Lucky Boy, baka makuha pa ito ng artista.
Di ba di <laughs> baka magawa pa ng artista yan. Dili hindi baka ma ano ba baka anong tawag doon, may makakilala agad o ano
Baka oo, baka may makakilala sa kanya kaya ayaw namin ipakita mga idol.
oo.
Pasensya na po. Ayan po si Mimi. At parang hindi po siya taga dito.
For ano ba? Para naman po yung part sa kanya po ay
Hindi ito siya taga dito, Lucky Boy. Taga saan kaya ito?
di ganito kasi yan eh, kung agad natin ipapakita yung mukha, kung tawagin ano yan, kung tawagin ba, ipag ano lang natin ba, hindi natin siya hinusgahan, no? Pero kung ano natin yan, ano to ba?
Ano dito mga
Kung siya ay anong tawag doon, prostitute, anong tawag doon, Choy?
Pokpok.
Pukpok ba? Kung tawag, ano ba?
Bata pa ito, Lucky Boy.
Oh, baka pukpok yan niya.
Ay, ilang taon kaya ito? Ilang taon ka na, Mimi?
Ha? Hindi niya alam, Lucky Boy, parang ayaw niya magsalita.
Oo nga.
Bata pa ito kasi nasa mga 12,
Parang 14 yata to.
14, 14 anyos, ayaw niya magsabi.
Oo. Yung mga tumatanggap ng panandali ang aliw ba, para naman po maprotektahan po natin yung kanyang sarili, kaya hindi natin ipapakita ang kanyang mukha.
Kaya ngayon, ano ka namin, dadalhin ka namin sa safety na lugar.
Oo.
Kaya pupunta tayo doon sa barrio.
Doon, no? Doon sa sinasabi kong home for the agent o ano yun, <laughs> home for the agent o saan to?
Oo.
Saan kayang tama?
Mental.
<laughs> Saan?
Joke lang po, joke lang.
<laughs>
Ayan.
Pwede na siguro tayong ano?
Oo, wala. Basta hindi na siya taga dito, Lucky Boy.
Medyo malayo si ano.
Oo, tapos para 14 anyos yata ito eh. Parang 14 anyos pa ito, dalaga pa.
No, mukhang 14.
Hindi ito dalaga kasi hindi ito virgin.
Hindi na virgin. Pero sa ano ko, sa nakikita ko sa kanya po ay ano, no, parang matindi ang kanyang pinagdaraanan, no.
Kaya nga eh.
Ano, medyo nasa kanyang ano ba, medyo malungkot po ang kanyang ano ba.
Kaya nga eh.
Medyo malungkot po ang kanyang part gani, no. So, pwede mo ka magtingog. Uy la.
Uy! Wala ba?
Unsa ba, Choy? La.
Sabli!
Unsa?
Uy!
La, Choy, la, Choy. Uy, la.
Isa!
Uy, la. La, la.
Wala! Nagsunod.
La.
Wala, na may baril. Uy!
Yawas. Sundan ito, Choy.
God.
La, la, tara, kuha ta.
Ay, palayo! Wala na! Tara, tara, tara!
Tara, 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 kuha.
Delikado kay laki mo kay nasa baril.
Tara.
Kuha na ang babae.
Si Choy, Choy. Ay, pakita, Choy. Ayo, pantay, pantay.
Ay, kumpiyansa ko. Tanda.
Hello.
Oh, bigla ako mga idol. Ano ang babae may baril ng lalaki?
Grabe. Lakas naman ako ba? Nabigla ako dun. May ano pa. Itong mga pangyayaring hindi natin inaasahan ba? Biglang sumulpot yung lalaki na may dalang baril. Puti, Choy, hindi tayo pinaputukan agad, Choy.
Wait lang.
Naka, Choy. Grabe. Ano lang kami mga kamigs, no? Dahil po eh, ano mga kamigs ba? Medyo nasa, ano tayo mga kamigs, no? Nasa, malapit na po tayo mga kamigs o makalabas dito sa patag mga kamigs. Kaso, sinundan pala. Nasundan pala si Choy mga kamigs, no? Nasundan pala kami.
Sundan natin yun.
Tara, tara. Naghanap pala siya ng chimpo. Parang dito to yata dumaan, no?
Saan ba yung lalaki pumunta?
Doon dumaan, dito.
Saka saan siya galing dito?
Dito tumalon, oh, dito tumalon.
Sa taas?
Kuha niya ang babae ba? Labs man. Labs mo yung gitawag?
Labs yung tawag.
Oh, Labs.
Tara, tara.
Ano mo siya? Labs, ali, Labs. Ay, kuyog, ano niya, Labs.
Murag nabulabog man dito banda oh. Murag nag no?
Ay, hindi ko dito.
Nabulabog.
Tara, tara, tara. Ito na to. Labs. Oh, sarap naman.
Murag nabulabog.
Tingnan natin dari niagi oh.
Ano, dito, dito.
Tura oh, ala.
Hala.
Kala ko yun, kalabaw pala. Kakala ko. Dalawa kasi.
Kaya nga eh.
Di kaya to naging kalabaw dalawa?
Ito yung tao ko dito laki ko dahil hindi na nag-iisa yung lalaki.
Dalawa man na. Dua ka bukabaw.
Ano kaya yung babae laki ko? Parang nabulabog yata doon sa unahan eh. Parang maingay yung aso doon. Baka tumakbo sila doon banda.
Dali ra po naabot. Asa ka padulong? May aso nga, may aso kumakahol. Di kaya yung kasama yung aso? Para ano ba?
Baka nabulabog kasi may kalabaw, eh, may ano dito. Malapit na siguro yung mga bata.
Hindi. Pero dito yung dumaan. Parang sa palagi ko dito dumaan. Pero yung aso, ano lang, baka kasama niya yung aso. Inano tayo ba? Niligaw tayo ba?
Tara, tara. Sundan natin ito.
Mukhang
Baka makita natin dito. Oh, delikado.
parang niligaw tayo.
May baril eh.
Kuyawan ako eh.
Ganun, tuunan ko ito.
Medyo na ano tayo ba?
Tuunan ako. Tuunan ako. Naunsa na ta ato. Kalit na naguho.
Gawas ba yun?
Kalit na gawas ng lalaki.
Kuha niya ang kuhan.
May gani kaya wala nagpabuto.
Babae, ano, labs, katur may ang labs mo yung kuhan.
Babae raman niya yung tuyo. Sadya niya is daw yung babae lang talaga.
Tayo na. Labs. Wow, sarap pakinggan no. Labs.
Labs yung tawagan nila.
Labs.
Grabe na.
Sarap ba? Sarap pakinggan ba?
Sarap po pakinggan.
Labs.
So, ayan. Laki ba, mag-ano muna tayo, magpapahinga muna tayo.
Pwede siguro, no? Pahinga muna tayo, Joy. Hanap tayo ng ano, Joy, no?
Papahinga muna tayo dito.
Sige, Joy. Pahinga tayo dito, Joy.
Grabe talaga. Sarap kumuha ng mga
Dito ko sa bandang itaas.
marang. Oh, ang daming bunga ng marang. Pahinga muna tayo, di tayo kukuha dyan.
Dito.
Nagutom ako.
Joy, dito ako banda sa Joy, dito to.
Hanapin namin yung babae. Saka yung lalaki.
Dito tayo sa bandang itaas, magpapahinga, Joy. Joy, dito tayo sa bandang itaas magpapahinga.
Diyan tayo, sige. Diyan tayo. Ingat lang tayo. Delikado na tayo.
Dito muna tayo sa ano mga kamigs. Hanap tayo ng magandang pisto upang makapag ano tayo mga kamigs. Sabi. Para mawala yung kaba natin ba? Kaba natin kanina. Sa nangyari kanina. Ano muna tayo? Pahinga muna tayo saglit. Ituloy natin paghahanap.
Hanap tayo na po. Pahinga tayo.
Hanapin natin. Sino? Oh. Ano? Grabe. Asan na ka to? Saan na kaya nagpunta yon? Hanapin mo natin dito, Joy. Up, up.